Sinabi ni Jesus, "Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At iyon ang nagpapatotoo tungkol sa akin." Para magkaroon ng buhay na walang hanggan, dapat nating makatagpo ang Diyos na pumarito sa lupa sa laman. Ang buhay na walang hanggan ay hindi ibinigay sa kahit na anong simbahan lang, pero kung saan nananahan ang Diyos. Ang Diyos ay nananahan sa Zion, ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos, at doon siya nagiging ating kamahalan. Ang lingguhang kapistahan na araw ng Sabbath at ang mga taunang kapistahan, ang pitong kapistahan sa tatlong panahon, ang Paskwa, ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa, ang kapistahan ng mga unang bunga, ang kapistahan ng mga sanlinggo, ang kapistahan ng mga trumpeta, ang araw ng pagtubos at ang kapistahan ng mga tabernakulo, ay ang katotohanan ng buhay na walang hanggan na ibinibigay sa Zion. Kabilang sa mga ito, ang Paskwa ay ang araw kung kailan ibinigay ni Jesus ang tinapay at alak. Tinutukoy ang mga ito bilang kanyang laman at dugo, at ipinangako na ang kumakain ng mga ito ay mabubuhay magpakailanman. Sa pagdiriwang ng Paskwa, nagiging isa kayo sa Diyos at sa kanyang mga anak, para pag dumating ang mga sakuna, nakikita ang laman at dugo ng Diyos, lumalampas sa inyo ang mga ito. Sinabi ng Diyos, "Kayo ay akin, hindi kayo tutupukin ng apoy, ni aapawan kayo ng mga ilog." Ang dahilan kung bakit nagdadala ang Diyos ng mga sakuna ay natinalikuran ng mga tao ang salita ng Diyos. Maliligtas lang kayo kung susundin niyo ang salita ng Diyos na nagtuturo ng daan ng buhay at nagbibigay ng buhay. Sinasabi ng ilang tao na inalis ang Paskwa, pero inutusan ng Diyos ang kanyang bayan na ipagdiwang ito sa buong panahon ng kanilang mga salinlahi bilang isang tuntunin magpakailanman. Iniwan ni Jesus ang Paskwa bilang kanyang huling habilin bago siya namatay sa krus. Si Jesus ay dumating dalawang libong taong nakalilipas at muling dumating sa panahong ito upang ihatid ang katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan na magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pakikibahagi sa laman ng Diyos na walang kamatayan.
Dapat tayong mangaral tungkol kay Kristo Ahnsahnghong na nagdala sa atin ng Paskwa ng Bagong Tipan at akayin ang iba na maniwala sa Kanya. Sa Isaiah chapter two verse two to three ng E R V na Biblia, nasusulat na ang lahat ng bansa ay magpupuntahan sa Zion, sa Jerusalem, upang matuto ng daan ng mga buhay. Ayon sa salitang ito, ang lahat ng bansa ay lumilipad patungong Korea na parang mga kalapati. Nagdusa sila sa isang taggutom ng pakikinig sa mga salita ng buhay na walang hanggan. Pero nang dinala ng Diyos ang Pasko sa Korea, ang bansa sa silangan, dumating sila, hinahanap ang Diyos at ang biyaya ng kaligtasan, nagsasabing, ako man ay pupunta. Noong panahon ni Noe, sinabing, pumasok sa daong, at ngayon, sinasabing magsitakas kayo tungo sa Zion bago dumating ang sakuna. Ang Zion ay ang pinakaligtas na daong ng kaligtasan. Dapat nating hanapin ang Diyos na nananahan sa Zion. Sa Zion, dumating ang Diyos na may pangalang Ahnsahnghong at winasak niya ang kamatayan sa pamamagitan ng Paskwa ng Bagong Tipan. Hinihintay ng mga tao ang nagdadala ng katotohanan ng buhay na walang hanggan. At dumating ang Diyos sa Zion, dala-dala ang katotohanan ng buhay, ang Paskwa na natago sa Biblia. Kung gayon, gaano tayo pinagpala? Ipangaral natin sa maraming tao ang tungkol sa mga pagpapalang ibinibigay sa Zion para maligtas sila. Ang buhay ng tao ay gaya ng singaw at hamog sa umaga na lumilitaw ng sandali at pagkatapos ay mawawala. Pero sa buong buhay natin, dapat tayong maniwala sa Diyos at maghanda para sa kaligtasan. Kung hindi tayo mangangaral, sino ang makakarinig ng mabuting balita ng kaligtasan? Paano sila makakapasok sa Zion? May responsibilidad tayong gisingin sila sa ngalan ng Diyos. Dumating man sila pagkatapos nilang pakinggan ang katotohanan o hindi, bunga iyon ng kanilang kaisipan. Para sa atin, dapat nating gampanan ang ating responsibilidad. Sinabi ng Diyos, anong ganda ng mga paa ng mga nagdadala ng mabuting balita ng kaligtasan. Maging ang Diyos mismo ay dumating sa lupang ito mula sa langit para hanapin ang kanyang mga nawawalang anak. At bago ang kanyang pag-akyat sa langit, hiniling niya sa atin na masipag na ipangaral ang Pasko ng Bagong Tipan, ang balita ng kaligtasan na ibinigay niya sa Zion, ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos, upang tumanggap tayo ng buhay na walang hanggan at makatakas mula sa mga sakuna. Mga nagtatrabaho sa kani-kanilang pinagtatrabahuhan, mga estudyante sa kani-kanilang eskwelahan, Mga sundalo sa kani-kanilang base militar at ang iba pa sa kani-kanilang kapitbahayan. Mabilis nating ipalaganap ang salita ng Diyos para dalhin ang maraming tao sa Zion at akayin sila tungo sa kaligtasan. Umaasa akong tatanggap kayo ng maraming pag-ibig at maraming gantimpala mula sa Diyos sa pagsasagawa ng misyong ito.